Sarap-sarap talaga pag nakakasama, no? Good morning! Meron tayong gigisingin. Tingnan natin kung magigising natin siya, ha? Samahan niyo ako, ha. Gisingin natin yung bata batuta na yun. Tara. Ayan na. Ayun po. Tulog pa. <laughs> Hindi ko pala siya gigisingin. Nakabantay pala siya sa akin. Alam niya kasing aalis ako. Kaya nakabantay siya sa gilid ko. Ayan po, lagi siyang nakabantay. Ito. <laughs> Si Bantay. <laughs> Ano? Bantayin mo na naman ako. Alam mo na naman aalis si Mami, babantayin mo na naman ako. Kunwari ka pang patulog-tulog dyan. Tapos pag aalis ako, sasama-sama ka. Tulog ka na lang, ha? Natulog na yung baby ko, ha? Huwag aalis, ha? Diyan ka lang, ha? Huwag na munang sasama, ha? Huwag munang sasama kay Mami, ha? Ha? Umuulan. Bawal, mababasa ka. Sisipunin ka. Ha? Diyan muna si baby, ha? Diyan ka muna, ha? Ha? Ayun. Tingnan natin, guys, kung maiiwan natin siya, ha? Kasi nagpalit lang ako ng damit. Kanina, kagigising ko. Tapos, ayun, nag-toothbrush. Hindi pa ako naliligo. Naghilamos lang. So, pupunta lang ako ng store ngayon. Sisilip lang sa kabilang pwesto. Titignan natin kung ano siya. Hindi siya sasama. Tingnan natin siya, guys, ha. Ayan. Patutulugin ko siya kunwari. Oh, tulog na muna, baby, ha. Tulog. Hindi muna aalis si Mami. Ayan. Ayan na, guys, ha. Lang. Magdahan-dahan tayong aalis. Para, ano. Oh. Tingnan natin, ha. Tingnan natin, guys, ha, kung makakaalis tayo na hindi siya tatayo. Patayin natin ilaw. Ay, wag na pala natin patayin. <laughs> Oh, kala ko matutulog ka pa. Maiwan ka na muna. Prince, iwan ka muna, ha? Yan, aalis na ako.
Ikaw muna, baby, ha? Bye-bye. Pero naaawa ako sa'yo eh. Tara na! <laughs> Tara na! Ayan na po. Naaawa ako sa kanya. Hindi po siya pwedeng hindi isama. Sige po. Sige guys, isasama ko si Prince. Yun nga guys, nakasama siya. Hindi natin siya pwedeng iiwan. Oh. Sama-sama ka tapos titingin-tingin ka dyan. Ano, Prince? Prince! Sarap. Sarap naman. Sarap-sarap talaga pag nakakasama, no? Ubusin mo yan, ha? Sarap. Ubos mo, ha? Ubos mo. Wala nang mag-uubos niyan ba? <laughs> Ikaw lang mag-uubos niyan, bebe. Ayan po yung paborito ni Bembe Prince. Sarap. Ay, <laughs> coba. Sarap. Oh, oh. Sarap. Oh, oh. Ayan po yung paborito ni Prince ko.